Ngayon mga paps, papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng headlight bulb, no. Yung akin is H four bulb. Uh, just a reminder, no, pag kayo ay magpapalit ng bulb, kung ano yung stock, yun din dapat yung bibili nyo. Kung twelve volts yan, twelve volts. Kung ano yung wattage ng inyong bulb, yun din dapat ang ipapalit ninyo. Kasi pag masyado nyong tinaasan ng wattage yan, there's a tendency na pwedeng tunawin yung inyong, yung loob ng inyong headlight o yung connector niya ay masusunog. Okay? So yun, actually sa pagpapalit ng headlight bulb, hindi nyo naman kailangan ng tools dyan. Kamay lang ang kailangan, ano? So kumbaga unang step dyan, tanggalin muna natin yung connector. By the way, Mitsubishi Mirage to, no? Medyo madumi. Luma na kasi, three hundred thousand kilometers na kasi to. So yun, tanggalin nyo muna yung connector. Then pag natanggal nyo yung connector, isunod nyo naman yung kanyang boots o yung kanyang rubber, no, na protection para hindi pasukan ng tubig ang loob ng headlight, no. Then pag natanggal na natin yan, isunod na natin yung ating bulb, ano. Normally may clip lang naman yan na kailangan mo lang gamitin yung kamay mo para matanggal. Then yun, matatanggal mo na yung bulb. Then yun, ilagay nyo na yung bagong bulb. Siguraduhin nyo lang na tama yung pagkakalagay ng bulb ninyo. Then i-lock nyo lang ulit. Okay, then yun, ilagay nyo ulit yung boots and ilagay nyo ulit yung connector. Dito naman tayo sa kabila. Ganun din yung sistema. Tanggalin nyo muna yung connector. Tanggalin niyo yung boots. Tanggalin nyo yung lock niya, yung parang pin. Then, pag natanggal nyo na, tanggalin nyo yung bulb. Then, ilagay nyo ulit yung, uh, o ilagay na ninyo yung bagong bulb, no? At yun, ibalik nyo na yung connector niya. Ah, sorry, ibalik nyo na yung kanyang clip. Ibalik nyo yung boots at ibalik nyo yung connector. Then yun, test nyo na. So, yun lang mga paps, no? Uh, just a reminder, just an idea lang. If ever na maabutan kayo ng pagkasira ng bulb, kasi normally, sa mga sasakyan, ang unang nasisira dyan is yung low beam. Kasi yun naman talaga yung pinakagamit. At commonly, yung high beam ay laging okay. Now, kung sakaling mapundihan ka at para hindi ka mahuli, I recommend, no, i-high beam na lang ninyo. Kasi pag nakita ng enforcer yan sa gabi, nabulag yung inyong sasakyan, mahina yung ilaw ng isa, paparahin kayo at may violation yan. I think five hundred yata yan eh. Once na ako nahuli niyan. <laughs> Isang beses na ako nahuli niyan. Unfortunately, wala kasi akong uh, reserve, reserva na bulb, no? Kaya yun, wala na, wala na akong nagawa. So, okay, nagpatiket naman ako. So, okay lang yun, wala namang problema. That's my mistake. And uh, hindi ko rin napansin kasi usually pag dito sa Metro Manila, eh maliwanag eh. So, hindi ko rin napapansin minsan kung okay ba yung dalawang headlight ko. So, yun, unfortunately, sira yung isa, no? So, yun, ganun lang mga paps, no, yung pagpapalit ng headlight, no? Kung sakali mang maaabutan ka sa kalsada, gabi, wala ka nang mabilhan, well, i-high beam mo na lang. So, yun nga lang, sorry na lang talaga doon sa mga nasusundan mo.
Kasi baka ma- mainis naman sa'yo. Pero I hope maintindihan naman nila kung talagang bulag yung iyong sasakyan at para hindi ka mahuli, i-high beam mo na lang. And yun, wala namang violation pag naka-high beam eh. Pero pag walang ilaw yung isang headlight mo, may violation ka. So yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.